Nong! Nong! Kaon na kamo diri! Manamit ang batchoy naman! Ako si Tata. Masipag. Ano, gusto niyo pa po ba ng isa? Mapagmahal na anak.
Ay, apaw! Salamat, kid!
Pasok po sa banga! May pambayad na tayo ng kuryente! Kag siyempre, guwapa.
Palangga ka namon.
Payakap nga po.
Ay, halika dito, anak.
Walang gataman ka, Nay. Bata pa lang ako, naniniwala na ako sa kwento ng doppelganger. Yung mga taong magkamukha pero hindi magkadugo. Ang swerte ko lang. Dahil ang kamukhang kamukha ko, sikat na artista! I said don't touch me, you're fired!
Ayaw mo ba yung binigay ko sa yung regalo?
Di ba sinabi ko na sa'yo, pagod ako, Francis. I had a long day.
It's our anniversary.
Sinabi ko na nga sa'yo, di ba? Ayoko mahuli ako.
Anong hindi pwede mahuli? Sinong kausap mo, love?
Babe!
Sabi ko na eh. Hindi mo ako matitiis.
I can't believe this! You mean sumama sa ibang lalaki si Venice?
In 3 days, my dad will be celebrating his 50th birthday with our business partners and investors. Hindi nila pwede malaman na iniwanan ako ng asawa ko.
Kung kinakailangan na kaladkarin mo yung kapatid mo pabalik ng Pilipinas, do it!
Oh my God! You look much more like her in person. I have a proposal for you, Tata.
5 milyon para magpanggap bilang asawa ko.
Nay!
She has stage 5 chronic kidney disease.
Mababaon tayo sa utang pag nag-dialysis ako.
Hindi po natin ginusto to. Huwag pong isipin na pabigat ka. Gagawa tayo ng paraan.
GMA Public Affairs proudly presents ang bagong tambalang magpapakilig sa primetime. The newest Kapuso Primetime Heartthrob, Michael Sager bilang Francis.
You know how much I love you.
At ang star of the new generation, Jillian Ward. In her most challenging role as Tata.
Kakain ka ba o hindi?
Busog pa ako, loka!
Eh di wag.
And Venice.
Well, obviously, lumaki ka sa kanto, so you don't know what we could do to people like you!
Kasama ang ilan sa mga pinakarespetadong aktor.
Ay, linti!
Talented Kapuso stars.
Ano, pakakasalan mo yung lalaking hindi mo naman mahal?
At mga nakatutuwang karakter.
Huwag kayo mag-alala. Bilog ang mundo.
Hindi naman kami nagkakalayo ng pagmumukha ni Alden Richards.
Sa tapatan ng dalawang magkamukha, sino ang magwawagi? At sino ang unang mapofall?
1-0. 1-0.
Aren't you forgetting something? Then wear this.
2-1.
Nagmamahal po ako sa taong hindi po karapat-dapat.
May malasakit ka sa mga tao sa paligid mo. Kabuot sa imo. Swerte kung sinong mamahalin mong tao, Tata.
Ibabalik namin ang kilig sa prime time. My Ilonggo Girl. Ngayong January 2025.
Sige na nga. Gwapo siya.